Papasok kami ng Bato Spring.
Bato Spring.
Uy, tumabi. Ang Bato Spring pala sa Dolores, Quezon. Kala ko San Pablo. Ang ganda, oh. Puro puno. Ayan, ang daming ano, ang daming pupunta. Ang daming guest. Haba ng pila. Papasok lahat yan ng ano, Bato Spring. Yung pila na yan.
Ube po, be.
Ube halaya. Ang daming sasakyan. Oh. Ang layo pa pala, akala ko malapit na.
Ayan, ang ganda dyan, oh. Saan yan? Ayan!
Dyan, oh, sa may paengkol.
Bago pa mag-pandemic, di ba? Yung umuwi si Tita Ete, yung kami.
Haba ng pila.
Ayun si Boji. Boji, si Carlo.
Nilakad na lang namin kasi super traffic.
Lapit na. Entrance fee 200. Pagod. Ang layo pa pala.
Ano ko ng kuya?
Ito. Ha?
Yan na lang daw sabi ng kuya ko. Summer eh. Tapos sa McDo. Ang galing oh. Nagagawin pa sa McDo.
Ito pala mga tricycle eh. Hanggang anong oras yung tricycle dyan?
Kuya, ano pa yung gabi ko?
Hanggang lumabas. Haba, ang daming tao. Welcome to my
Yung yelo agad mo.
Welcome to my Lagablog. Bayan ng Dolores, Quezon. Ito si Nino Calvo.
Walang barel. Walang barel.
Doon ata magbabayad, pre.
Malungga ka.
Saan?
Day 2.
Hindi, environmental ata yan.
Oh, di ba na?
Magkano bayad?
200 po. Ay, hanggang saan? Hanggang saan?
Bata.
1, 2, 3, sa kids walang bayad, 4 pataas, entrance.
Ay, ganun. Miss, bayad ko, miss. Lima kami. Ito, may bayad?
Ay, yung mga lakad po, doon na lang po, ay po. Sa may gate po yan. Yan, para makabilis na kayo maka...
Doon na lang? Oh, sige.
Bali, limang regular.
Apa.
1,000.
Kita kita. Naibang siya yung dyan ko.
Ito na lang. Hanapin mo sila doon.
Walk in kami.
Walk-in po kayo. Pasok po. 200 po ang isa. Ilan po kayo?
Lima.
1, 2, 3, 4, 5.
Kaya lang, bata.
200 po. 3 years old below lang ang walang bayad.
Ganun din. Ganun.
Yes.
Ano 3 years old?
3 years old below lang.
Ah, sakto oh. 400.
Eh, paano yung Mongoloid? Oh,
April, ano ba yan?
PWD.
Ayan na po.
PWD.
Kayo po.
PWD talaga.
Tayo naglakad dito.
Tabi kayo, tabi. May kotse. Ang daming tao.